May mga bagay sa buhay na kahit gaano mo paghandaan, hindi mo pa rin kayang tanggapin agad. Isa na dito ang matuklasan mong may ibang iniibig o kinakasama ang taong mahal mo, jowa mo, o asawa. Masakit. Parang binagsakan ka ng langit at lupa sa isang iglap. Hindi mo alam kung iiyak ka ba, sisigaw o tatahimik. Hindi mo alam kung lalapit ka ba sa kanya para magtanong ng bakit, o lalayo ka na lang para hindi na masaktan pa. Ang bigat sa dibdib. Parang naloko ka sa isang laro na hindi mo alam na nilalaro ka na pala. Pero sa gitna ng emosyon, mahalagang alam mo kung paano ka kikilos. Hindi pwedeng puro galit lang. Hindi rin pwedeng lunurin mo sarili mo sa luha. Dito pumapasok ang tanong, ano nga ba ang dapat kong gawin? Maraming tao ang nagiging bulag sa galit. Nasasaktan, pero pinipiling magbingi-bingihan. May ilan namang agad sumusuko, umaalis, at naglalakad palayo. Pero bitbit ang sugat na hindi agad naghihilom. Parehong hindi madali. Kaya sa video na ito, hindi lang tayo magbibigay ng payo, kundi ng psychological clarity. Kasi hindi ito basta-basta selos lang. Ito ay pagkasira ng tiwala, pagkawasak ng pangarap, at pagkabuo mo ulit bilang tao, yan ang mahalaga. Ito rin ang pagkakataon para kilalanin ang sarili mo. Kung paano ka mag-react, paano mo huhubugin ang damdamin mo, at paano mo pipiliin kung lalaban ka pa ba o dapat mo na siyang pakawalan. Simulan natin ang paglalakad mo sa madilim na yugto na ito na may gabay. Dahil dito sa Darkness of Truth, hindi lang tayo basta naglalabas ng sakit. Tinuturuan ka rin naming maging matatag, matalino at may lakas na hindi basta-basta guguho. one. Unang hakbang, ikontrol ang emosyon bago ang aksyon. Kapag nahuli mo ang mahal mo na may iba, ang unang reaksyon natin kadalasan ay emosyon, galit, lungkot, gulo, halo-halo. Pero tandaan mo ito, ang unang kalaban mo ay hindi sila, kundi ang sarili mong damdamin. Dahil kapag pinairal mo ang bugso ng damdamin, kadalasan pagsisisi ang kasunod. Ang unang dapat mong gawin ay huminga. Tumigil muna. Lumayo ka sa eksena kung kinakailangan. Hindi ito pagtakas kundi paghahanda. Kapag tinanggap mo agad ang emosyon at hinayaan mong ito ang magdikta ng kilos mo, malaki ang posibilidad na makasakit ka o mas lalo pang masaktan. Ang ilang tao agad-agad nagwawala, nagmumura, sinisisi ang sarili. May ilan ding sinusugod ang kabit, pero sa totoo lang, hindi ito nakakatulong. Dahil sa huli, ikaw rin ang lalabas na talo. Tandaan mo, hindi mo kontrolado ang ginawa nila, pero kaya mong kontrolin ang reaksyon mo. Kaya ang unang tamang hakbang, alamin ang buong katotohanan, pero hindi sa gitna ng emosyon, hindi habang nanginginig ang kamay mo sa galit. Maghintay ka ng tamang timing, tamang pag-iisip, at tamang lugar para humarap sa katotohanan. Pangalawa, humanap ka ng taong mapagkakatiwalaan mo.
Hindi lahat ng kaibigan ay magandang sandalan sa ganitong sitwasyon. Piliin mo yung makikinig, hindi yung mangingialam. Kasi madalas, sa sobrang dami ng opinyon ng iba, lalo ka lang nalilito. Pangatlo, isulat mo ang nararamdaman mo. Oo, simpleng bagay pero malakas ang epekto. Kapag naisulat mo ang galit, takot at tanong mo, para mo na ring nailabas sa sistema mo ang bigat. Kag sa bawat salita na sinusulat mo, unti-unti kang gumagaan. Mahalagang mapanatag muna ang isip mo bago ka magdesisyon. Kasi ang taong galit, nasasaktan, o desperado, madalas napapahamak o nagsisisi. Huwag mong hayaan na sirain ng iisang tao ang buong pagkatao mo. Kaya bago ka humarap, bago ka magtanong, at bago ka magdesisyon kung iiwan o lalaban ka pa, siguruhin mong ikaw mismo ay buo na. Kasi sa laban na ito, hindi pwedeng basag ang puso mo habang pinipilit mong intindihin ang isang taong niloko ka. two. Iwasan ang agad na paghuhusga, hanapin ang buong kwento. Sa mga ganitong sitwasyon, natural lang ang mag-isip ng pinakamasama. Kahit simpleng clue lang ang makita, isang text, litrato, o kilos, agad natin itong binibigyan ng malalim na kahulugan. Pero ang katotohanan ay laging may mas malawak na kwento sa likod ng bawat pangyayari. Hindi natin sinasabi na dapat mong depensahan ang pandaraya. Ang punto rito ay simple. Bago ka gumawa ng desisyon o bitawan ang mga salitang hindi mo na mababawi, tiyakin mong malinaw ang buong istorya. Huwag basta maniwala sa chismis, screenshots o panig ng isa. Minsan kasi, ang mga nakikita natin ay bahagi lang ng mas malaking larawan. Maaring may dahilan, hindi sapat, pero may paliwanag. At mahalaga itong marinig bago ang anumang paghatol. Baka may galit na ibang tao, o baka sadyang sinadyang sirain ang tiwala nyo. Pakinggan ang paliwanag, kahit masakit, kahit gusto mo na lang sigawan o iwan. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, mas gugustuhin mong alam mo ang buong totoo kaysa gumawa ng desisyon base sa kulang na impormasyon. Ang malinaw na utak ang kailangan, hindi mainit na ulo. Kapag nalaman mo na ang lahat, saka ka magpasya. Huwag sa gitna ng gulo. Huwag sa init ng ulo. Sa halip, hintayin mo ang panahong kalmado ka, buo ang loob mo, at alam mong hindi ka nagpadala sa emosyon. Hindi lahat ng ginagawa ay madaling patawarin. Hindi rin lahat ng pagkakamali ay may excuse. Pero bang ang pag-unawa sa buong kwento ay mahalaga para mas mapanatili mo ang dignidad mo at para hindi mo pagsisihan ang magiging desisyon mo. Tandaan, ang taong marunong makinig kahit masakit ang naririnig ay taong hindi basta-basta nasisira ng sitwasyon. Sa halip, siya ang nagiging matatag sa gitna ng bagyo. three. Alamin kung karapat dapat pa bang ipaglaban. Pagkatapos mong kalmahin ang emosyon at malaman ang buong kwento, ang susunod na hakbang ay ang tanungin ang sarili.
Karapat-dapat pa ba siya? Ito na ang punto kung saan kailangan mong harapin ang katotohanan kahit gaano pa ito kasakit o kakomplikado. Mahalaga rito ang pagiging tapat, hindi sa kanya, kundi sa sarili mo. Hindi porket mahal mo ang isang tao ay ibig sabihin ay dapat mo siyang ipaglaban. Minsan kahit mahal mo pa, kailangan mong pakawalan kung patuloy ka na niyang sinasaktan o ginagawa kang pangalawa. Tandaan mo, ang tunay na relasyon ay may respeto, hindi lang puro emosyon. Kung paulit-ulit ka nang niloloko, sinungaling na sagot ang laging binibigay, at hindi mo na maramdaman ang paggalang mula sa kanya, baka hindi mo na ito dapat ipaglaban. Pero kung sa kabila ng nangyari ay ramdam mo pa rin ang pagsisisi, kung bukas siyang itama ang mali at willing siyang lumaban para ayusin ang relasyon, maaari mo itong bigyan ng pagkakataon. Pero hindi ito pwedeng isa lang ang kumikilos, dapat kayong dalawa. Walang masama sa pagpili ng kapatawaran, basta't hindi mo isinasakripisyo ang dignidad mo. Walang mali sa paglaban sa taong mahal mo, basta't hindi mo kinakalimutan kung sino ka. Huwag mong hayaan na ang pagiging mapagmahal mo ay gamitin niyang sandata para manipulahin ka. Ang tanong na karapat-dapat pa ba siya ay hindi lang tungkol sa kanya, kundi sa kung anong klaseng buhay ang gusto mong patunguhan. Isang buhay na may kapayapaan at respeto, o isang buhay na laging puno ng duda at sakit. Kaya bago ka magdesisyon na ipaglaban, siguraduhin mong hindi mo lang ipinipilit ang sarili mo sa taong hindi na talaga para sa'yo. Ang pagmamahal ay hindi laging sapat kung ikaw lang ang lumalaban. Four. Patawarin mo man o hindi, gawin mo ito para sa sarili mo. Kapag nasaktan ka ng taong mahal mo, ang pinakamahirap gawin ay ang magpatawad. Pero tandaan mo, ang pagpapatawad ay hindi palaging tungkol sa kanila, kundi para sa'yo. Dahil habang kinikimkim mo ang galit at hinanakit, ikaw ang unti-unting nilulugmok nito, hindi sila. Hindi mo kailangang makipag-ayos agad. Hindi mo rin kailangang bumalik agad sa dati. Pero kung gusto mong buuin ulit ang sarili mo, kailangan mong harapin ang sakit at palayain ito. Kapag pinili mong magpatawad, hindi ibig sabihin ay pinapalampas mo ang ginawa nila. Ibig sabihin lang ay pinipili mong hindi hayaan na kontrolin ka pa ng galit. Ang ibang tao, kahit wala nang balikan, pinipili pa ring magpatawad para maibalik ang katahimikan sa puso nila. Dahil ang galit ay parang lason. Kahit gaano mo pa gustong ipainom sa ibang tao, sa'yo pa rin ito bumabalik kung patuloy mo itong hawak. Sa kabilang banda, may mga pagkakataon din na hindi mo kayang magpatawad agad at ayos lang yon. Hindi rin ito dapat pilitin. Ang mahalaga, alam mo sa sarili mo kung kailan mo ito gustong gawin o kung kailan mo handang palayain ang bigat sa dibdib. Kung magpapatawad ka, gawin mo ito hindi dahil nagmakaawa siya, kundi dahil ikaw mismo ay handa ng bitawan ang pait. Kung hindi mo kayang magpatawad, siguraduhin mo rin na hindi mo dinadala ang galit mo sa mga susunod mong hakbang sa buhay. Minsan, ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagbabalikan. Minsan ito ay isang tahimik na desisyon. Tapos na, ayoko na. At yun ay sapat na para masimulan mong buuin ulit ang sarili mo. Sa huli, kung pipiliin mong patawarin, gawin mo ito para mapalaya ang sarili mo sa tanikala ng galit.
At kung pipiliin mong hindi muna magpatawad, siguraduhin mong hindi mo isasara ang puso mo sa posibilidad ng kapanatagan. five. Huwag mong hayaan na mahulog ka sa guilt tripping. Isa sa pinakadelikado at madalas, hindi namamalayang nangyayari pagkatapos mahuli ang isang mahal sa kataksilan ay ang guilt tripping. Bigla na lang ikaw pa ang magiging masama. Ikaw pa ang sisisihin. At kung hindi mo ito makikita agad, madali kang mahuhulog sa bitag na ito. Sasabihin niya, kaya ako nagkaganyan kasi palagi mo akong pinapabayaan. O kaya, hindi ko naman gugustuhin ito kung naging maayos lang tayo. Mapapaisip ka, oo nga, baka kasalanan ko nga. Pero teka lang, huwag mong kalimutan, niloko ka. At ang desisyon na manakit sa iyo ay hindi kailanman dahil sa pagkukulang mo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi bumabawi gamit ang kasalanan. Kung may problema, dapat pinag-uusapan. Hindi ito rason para maghanap ng iba. Kaya kapag sinimulan ka ng i-guilt trip, tumigil ka. I-reflect mo. Sinasabi ba niya ito para ayusin kayo o para palabasin na kasalanan mo ang lahat? May mga tao kasing ayaw akuin ang pagkakamali nila. Kaya ang pinakamadaling gawin nila ay ituro ang daliri sa iba. At kung hindi ka emotionally aware, madali kang bibigay. Sasabihin mo pa sa sarili mo na deserve mong lokohin. Pero hindi totoo yan. Walang taong deserve masaktan dahil lang may pagkukulang siya. Matuto kang tumayo sa harap ng ganyang taktika. Hindi porket nasaktan mo siya noon ay karapatan na niyang wasakin ka ngayon. Lahat ng relasyon ay may problema, pero hindi lahat ng problema ay dahilan para traidorin ka. Ibalik mo sa kanya ang bigat ng desisyon niya. Tanungin mo, sa lahat ng pwede mong gawin, bakit panloloko ang pinili mo? Huwag kang matakot magtanong, kasi kung totoo ang pag-amin niya, tatanggapin niya ang pagkakamali niya ng buo. Hindi niya ito ipapasa sa iyo. Ang guilt-tripping ay laro ng konsensya. Huwag mong hayaang mapasama ka sa laban na yan, lalo na kung ang layunin lang ay linisin ang pangalan niya habang pinapait ang sayo. six. Alamin kung talagang nagsisisi o takot lang maiwan. Kapag nahuli mo ang mahal mo na may iba, madalas ang unang maririnig mo ay, patawarin mo ako, nagsisisi na ako. Pero tanungin mo ang sarili mo, talagang nagsisisi ba siya o natakot lang siyang mawala ka? Dahil magkaibang magkaiba ang dalawa. Ang taong nagsisisi, marunong humarap sa sakit na siya mismo ang dahilan. Inaako niya ang pagkakamali ng buong buo, walang palusot, walang drama. Pero ang taong takot lang maiwan, gagawin ang lahat, iiyak, magmamakaawa, magbabanta, para lang hindi mo siya iwan. Hindi dahil mahal ka niya, kundi dahil ayaw niyang mawalan ng kontrol. Paano mo malalaman ang pagkakaiba? Panoorin mo ang kilos, hindi lang ang salita. Ang tunay na nagsisisi, tahimik minsan. Hindi siya paligaw ng salita. Hindi niya kailangan ng mahabang explanation. Minsan isang patawad lang, ramdam mo na may bigat. Pero ang taong takot lang maiwan, puro sorry, pero hindi mo makita sa mata niya ang pagsisisi. Uulitin niya lang ulit pag nakalusot. Dahil sa totoo lang, takot lang siya sa idea na mawala ang benepisyo ng relasyon. Hindi ikaw mismo ang iniiyakan niya, kundi yung comfort, support, o image na meron siya pagkasama ka. Kaya sa ganitong sitwasyon, Huwag kang basta magpabulag sa luha o pangakong magbabago. Hindi lahat ng umiiyak ay nagsisisi. Minsan, magaling lang silang umarte. Yung tunay na sukatan yung pagsisisi ay ang pagbabago sa ugali, hindi lang ang lakas ng iyak. Kung gusto mong malaman kung totoo ang pagsisisi niya, huwag mong agad ibigay ang buong tiwala. Tingnan mo kung willing ba siyang dumaan sa proseso, kahit mahirap. Kung kaya niyang tanggapin ang galit mo, at hindi siya umiwas sa mga tanong na dapat mong itanong. Sa huli, ikaw pa rin ang pipili. Pero sana, piliin mo ang katotohanan, hindi ang kasinungalingang nakabalot sa sorry. Masakit tanggapin, pero mas masakit kung paulit-ulit kang niloloko habang naniniwala kang mahal ka. seven. Bigyan mo ng distansya. Huwag mong piliting ayusin agad. Pagkatapos mong mahuli ang mahal mo na may iba, ang natural na instinct natin ay gusto agad ayusin ang lahat. Kausapin, tapusin, o isalba pa. Pero ang totoo, hindi ito ang tamang oras para solusyonan agad ang lahat. Kailangan mong humakbang pabalik. Kailangan mong magpahinga kahit sandali. Ang distansya ay hindi laging ibig sabihin na tapos na. Minsan ito ang paraan para malinawan ka. Kapag laging kayong magkausap pagkatapos ng panloloko, hindi ka makakahinga. Lalo ka lang malilito sa drama, paliwanag at paghihikbi. Ang puso mo mas lalo lang lalambot kahit hindi ka pa handa. Sa panahon ng distansya, mas makikita mo kung sino ang seryoso. Kasi kung mahal ka pa rin nila, igagalang nila ang espasyo mo. Hindi ka nila pipilitin. Hindi sila magmamanipula para lang bumalik ka agad. Makikita mo kung willing ba silang hintayin kang gumaling, hindi lang para makabalik sa dating ginhawa. Sa panig mo naman, gamitin mo ang layo para mag-isip. Hindi para mabilang kung ilang beses kang nasaktan, kundi para tanungin ang sarili, ito ba ang relasyon na gusto mong panindigan habang buhay? May tiwala pa ba? May respeto pa ba? Minsan kasi, ang sakit ay parang apoy. Kapag lagi mo itong hinahawakan, hindi ka gagaling. Pero kung hayaan mong lumamig muna, saka mo lang malalaman kung gusto mo ba talagang bumalik o natatakot ka lang maiwan. Ang distansya rin ay paraan para ibalik ang dignidad mo. Sa gitna ng pagkabigo, kailangan mong alalahanin na may halaga ka, na hindi mo kailangang habulin ang isang taong hindi marunong kumapit, na hindi mo kailangang magmakaawa para lang maibalik ang puso niyang siya mismo ang sumira. Sa Wallis, ang relasyong pilit ay hindi magiging masaya. Ang taong pinilit mong bumalik ay madalas uulit lang. Kaya bago mo hayaang makabalik siya sa buhay mo, tanungin mo muna, handa na ba talaga kayong dalawa? O takot lang kayong pareho sa salitang tapos na? eight. Alamin kung worth it pa bang ipaglaban o kailangan ng bitawan. Pagkatapos ng pagtahimik, pag-iisip, at paglalagay ng distansya, darating ang punto na kailangan mo nang magdesisyon, ipaglalaban mo pa ba siya o tapusin na ng buo ang lahat? Ah, ito ang pinakamabigat sa lahat dahil dito mo haharapin ang totoo. Mahal mo nga pero sapat pa ba? Hindi lahat ng pag-ibig ay dapat ipaglaban. Lalo na kung paulit-ulit ka ng sinaktan, niloko at pinaluhod. Hindi sukatan ang tagal ng relasyon kung puro sakit at duda naman ang laman nito. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang matamis sa simula. Ito ay dapat totoo, tapat at buo hanggang dulo.
Tanungin mo ang sarili mo, may respeto pa ba? Kasi kung wala na, kahit anong pilit ay hindi uubra. Ang relasyon na walang respeto ay parang bahay na walang pundasyon. Kahit maganda sa panlabas, darating ang bagyo at guguho rin. Pag-isipan mo rin kung handa ka ba talagang magpatawad, hindi lang sa bibig, kundi sa puso. Kasi kung mananatili kang kasama siya pero puno ka ng galit, selos at takot, pareho lang kayong unti-unting malulunod sa relasyon. Hindi masamang magmahal, pero dapat kasama rin sa pagmamahal ang dignidad. Ang taong tunay na nagkamali at nagsisisi, hindi lang nagsosorry. May aksyon, may paninindigan. Hindi lang puro iyak, kundi may effort na ipakita na gusto niyang ayusin. Kaya mo ba siyang patawarin? At siya ba, kaya ka pa niyang ingatan? Kung ang sagot mo ay hindi na, huwag kang matakot bitawan. Ang pag-alis ay hindi laging kabiguan. Minsan, ito ang simula ng paghilom, ng bagong buhay, at ng pagbangon. At sa pagbitaw mo, binibigyan mo rin ang sarili mo ng pagkakataong mahalin ng tama, ng iba, o ng sarili mo mismo. Pero kung sa puso mo ay nararamdaman mong may natitira pa, at pareho kayong handang magbago, maghilom, at magsimula ulit, hindi masamang lumaban. Basta't malinaw ang usapan, malinaw ang hangganan, at malinaw na hindi mo na uulitin ang dati mong tahimik na pagtitiis. Sa huli, ang pagmamahal ay hindi lang puso, dapat may isip, may prinsipyo, at may lakas ng loob. Piliin mo ang sarili mo, dahil kung hindi ka pipiliin ng taong mahal mo, ikaw ang unang dapat pumili sa sarili mo. Sa bawat pagtatapos ng isang kwento ng pagtataksil, hindi laging ibig sabihin ay talo ka. Minsan ang iniwan ay mas panalo dahil pinili niyang hindi manatili sa isang relasyon na hindi na totoo, hindi na buo, at hindi na malusog. Hindi ka mahina dahil iniwan ka. Ang totoo, mas matatag ka dahil kinaya mong tumayo kahit sugatan. Kung ikaw ay nasaktan, niloko, o pinagpalit, huwag mong hayaang dito magtapos ang lahat. Gamitin mo ang sakit bilang panimula ng pagbabalik sa sarili mo. Kasi sa totoo lang, kapag iniwan ka ng taong mahal mo, minsan hindi lang siya ang nawala. Pati sarili mo, nalimutan mong alagaan. Panahon na para bawiin mo yon. Ito ay paglipat lamang ng pagmamahal mula sa maling tao papunta sa tamang direksyon. Maaring hindi mo pa siya kilala o maaring sarili mo pala ang dapat mong unahin. Hindi natin kontrolado ang desisyon ng iba. Hindi mo hawak kung mananatili sila o iiwan ka. Pero may bagay kang laging hawak, ang pagpili sa sarili mong kapayapaan. Sa gitna ng gulo, piliin mong manahimik at gumaling. Dahil sa katahimikan, mas maririnig mo kung anong totoo. Kung pipiliin mong magpatawad, gawin mo ito hindi lang para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Ang pagpapatawad ay hindi palaging pagbabalik. Minsan, ito ang huling hakbang para tuluyang bitawan. At kung pipiliin mong lumaban, siguraduhin mong hindi ikaw lang ang gumagawa ng effort. Dapat sabay kayong naglalakad, hindi ikaw lang ang lumalaban. Hindi natin minamaliit ang sakit. Hindi rin natin minamadali ang paghilom. Pero sana, kahit dahan-dahan, pumunta ka pa rin sa direksyon ng pagbangon. Dahil deserve mong mahalin ng buo. Walang kasinungalingan, walang ibang tao sa pagitan. At higit sa lahat, deserve mong mahalin ng totoo. Ito ang Darkness of Truth, Hindi kami nagbibigay ng kwento para lang makalimutan mo ang sakit, kundi para maintindihan mo ito. Para hindi ka lang basta nakikinig, kundi natututo. Para sa susunod, hindi mo na lang basta mararamdaman, kundi marunong ka nang pumili, tumindig at magmahal muli. At kung ikaw ay isa sa mga nasaktan, niloko, o iniwan, tandaan mo, ang pagkawala nila ay hindi ang katapusan mo. Minsan, sila ang kailangan mawala para mas makilala mo kung gaano ka kahalaga.